So, araw ng Lunes ngayon, mag-ano tayo, mag uh, delivery ng pagkain. So, yung panahon, medyo maulan ngayon. So, maganda ang delivery pag ganong panahon. Mga ano dito, mga tao hindi masyadong lumalabas. Gusto nila mag ano lang, mag-delivery. Magpa-delivery pala. Magpa-deliver ng kanilang gustong kainin sa gabi. So, tara na. Ready na tayo. Tara na. Ready na ato ang quad. Ito ang app. Nakauna. So, kaso, grabe, ulan oh. Kahit umuulan, ano tayo? Mag delivery ng pagkain. Grabing ulan. Grabe to, ang ulan, super. Sana mabigyan tayo ngayon ng ano, magandang biyahe. Ay dumating na delivery sa Nando's. Ito yung hanap din ng parkingan. Hmm. Tapos may ano, may additional na pick up sa Hell Pizza. So tanggapin natin. So dito na tayo sa Nando's. Yung customer ay si Isabu. So ito na po yung Nando's. Dito tayo pick up. Tanungin natin. Hello, coming for Isabu.
That should be out in a few minutes.
Thank you.
Ah, thank you. Kuha na natin yung ano, uh, pick up. Tsara na. So may pick upin din tayo sa ano, sa uh, Hell Pizza. So ang order ng customer, dalawang kids pizza. Hindi tayo mag-parking ng basta-basta dyan kasi mabigyan tayo ng ano, ticket. Dati natikitan ako dyan, oh. Kasi bawal daw, private. Oh, ito, ito yung ano, Hell's Pizza. Pero mag-park tayo dito sa maayos na parkingan. Mahirap na mano, ma mahuli. Mahal pa naman yung ticket, one fifty. Grabe, kahit umuulan, ano tayo? Kahit bagyo, ano? Kahit bagyo. Birada. Jessica yung pangalan. Ah, Jessica? Thank you. Yung unang ihatid natin ay si tayo ay patuloy mag-deliver sa inyo. So, uh, kahit po'y nasa loob tayo ng sasakyan, eh, nababasa pa rin tayo. Kasi paglabas, talagang umuulan. So, okay lang. Ganon talaga ang buhay. Itong delivery na to, yung ano to, two kilometers away lang. So binigyan tayo ng konti, hindi naman konti, minimum. Minimum na price na size. So sa two minutes, six dollars. Pwede na yan. Okay na yan. Ganitong oras, rush hour to eh. Yung mga ano ba, ma maraming nagmamadali. Kasi uwian na. Oras kasi alas kwatro y media ng hapon.
So ganun po ang sitwasyon pag ganitong oras. Magkasingitan talaga sa daan. Kaya maging considerate sa daan. Kung may gustong yung kumbaga na madali, eh, ano mo, mag-give way ka. Huwag kang masyadong uminit. Hayaan mo silang pumasok. Kasi alam din nila na nasa tamang ano sila eh. Huwag masyadong stricto sa daan kasi maghanap ka ng kaaway. So, underito na tayo. Mga ano daw. Ano number ba to?
The customer requested that you leave the order at their door.
nine nine seven nine.
They added the following instructions.
Ayan ito. So ito po yung ano niya, bahay.
Leave at my door, knock.
Ayan. So sabi, iwan sa pintuan tapos katukin. Na-drop na natin yung ano niya, pagkain. So dito na tayo sa isa. Kay ano, ito yung pizza. Pizza ni ano, Jessica. Ang distansya ng ano niya, ng hatira natin sa sunod, two hundred forty-three meters lang. So di tayo lugi dito kasi napakalapit lang. Tapos sa two hundred meters, sa two hundred meters hindi tayo lugi kasi four dollars ang binigay. So pwede na yan. Napakalapit lang, two hundred meters. Kaya ano, kanan tayo. five daw eh, five. Number five. So one, three, five ito.
The customer requested that you leave the order at their door.
So iwan lang sa pintuan.
Additional instructions are provided in the Dasher app.
Yan. Yan yung bahay niya, number five. So pasok tayo dyan. Kumakahol na yung aso. Pero nasa loob, medyo maputik yung ano niya, <laughs> daanan na. So okay lang yun. Yun talaga ang buhay. So na-drop na natin yung pangalawa.
Yan lang muna ngayon yung ano natin, ihatid. Nakadalawa na tayo. So balik muna sa ano, balik muna sa city center. So sa ngayon, i-stop ko muna yung video. Masyadong maulan eh. At least may idea kayo at nakikita nyo paano mag ano, paano ang buhay delivery driver dito. So ganun lang ka dali at kahirap. Madali kasi pick upin mo lang, mahirap kasi magantay ka ng oras. Madali pag na-deliver na at mahirap din pag nag-ulan. So yun po. So maraming salamat sa mga nanood at huwag kalimutan mag-subscribe. So salamat.